People's Congress. Meron bang may gustong magsalita sa inyo? Sige, mamaya bibigyan po namin kayo ng pagkakataong magsalita. Papaliwanag ko lang po sa inyo kung ano po, in very simple terms, kung ano ang People's Congress. Okay lang po ba? May tao po ba? May nakikinig po ba? May kinalaman ba ang People's Congress sa korupsyon na nangyayari ngayon? Papaliwanag ko po kung paano. Simulan po kasi natin sa Tagalog ng People's Congress. No? Ang Tagalog niyan siguro, parang kongreso ng karaniwang tao o ng mamamayang Pilipino. Tama po ba? Bakit po ba kinakailangan pang sabihin People's Congress? Alam niyo po sa Article two, Section one ng Constitution, ano? Sa declaration niya ng ano, no? Uh, Principles and State Policies. Ang sinasabi po sa Section one, okay, ang Pilipinas po ay isang democratic and republican state. Sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Tagalogin po natin, yan po ang problema sa atin, eh, no? Pati konstitusyon natin banyaga. Ang Pilipinas po ay demokrasya, meaning ano po, padamihan tayo ng kung sino ang maraming boses, yun ang masusunod. Nagbobotohan tayo, di ba? Demokrasya, malaya tayo magsalita. Tama? At ang ano po ba yung Republican? Ano po yung Republika? Ang Republika po, na meron tayong mga itinatalaga. No? Meron tayong ina-assign. Binoboto nga natin eh. Huwag niyo po akong bitawan ha. Kailangan po importante alam natin kung ano yung People's Congress. Pag sinabing sovereignty resides in the people, ibig sabihin sa atin po ang kapangyarihan. And all government authority emanates from them. Ibig sabihin tayo po ang ugat ng kapangyarihan at tayo ang nagbibigay ng kapangyarihan sa ating mga hinalal. Tama po ba? Okay. Ako po ay isang karaniwang tao, kaya ako'y nararapat na maging kasama sa hanay ng Kongreso ng Karaniwang Tao. Ako po ay nakilala ninyong bilang singer. Maraming salamat po. Ilang taon nyo rin po akong tinangkilik at binigyan nyo ako ng three times a day na pagkain. Ako po ay hindi galing sa mayamang pamilya, pero nakapagtapos po ako ng sa maayos na paaralan. Ako po ay nag-singer at ako po ay nag-abogado. Late na, matanda na ako nag-abogado, alang-alang sa mga prinsipyong Duterte.
Pero katulad po ng marami sa inyo, ako po ay nagsisikap. Ako po ay may pangarap, hindi lang para sa akin, kundi para sa Pilipinas. Kasi baliwala po ang panandaliang ginhawa natin ngayon kung hindi po giginhawa ang ating kinabukasan. Pag-usapan natin ngayon kung bakit may People's Congress. Ang haba ng pasakalye, no? Naiinip na ba kayo? Okay. Alam niyo po, tayong lahat ay may pangarap. Gusto natin mabuhay ng tahimik. Ako po, ayoko po ng Pilipinas na araw-araw ko pong binabantayan yung mga aking itinalaga, yung aking mga inutusan na mamahala sa aking bayan. Gusto niyo po bang magpatuloy pa yung ganitong uri ng Pilipinas na sa bawat paggising niyo, may nagbabangayan sa social media, pinag-uusapan yung pera at ang mga buwis na inyong binayad? Araw-araw po natin binabantayan yung mga congressman, mga senador, at pati presidente mismo. Araw-araw po natin pinag-aawayan. Yun po ba ang design ng isang democratic and republican state? Hindi po. Kaya po yan nakadisenyo na ganyan para po utusan na natin yung ating liderato para po tayo makapangarap ng maganda para sa sarili natin at sa pamilya natin. Kayo po ba kung may tindahan kayo, may inutos kayo doon na, mag, na maging tao sa tindahan? Araw-araw, bawat oras, babantayan niyo yung pera kung tama ba yung kinukuha niya, binibenta niya sa dilata. Tama po ba yun? Eh di sana kayo na lang yung tumayo doon, ba't pa kayo nagbayad ng tao? Tama po ba? So bakit may People's Congress? Eh meron na nga Congress eh. Ba't pa magpi-People's Congress? Bakit po? Okay, ang sagot po dyan, dahil po sa malawakang korupsyon. Tama po ba? Okay. Patapos na ako ha, kaya gusto ko lang yung full attention nyo para po may saysay yung pagpunta natin dito, hindi para nakikiisa lang tayong charot-charot lang nasa covered courts. Gusto ko po magkaroon ng saysay na malalim po sa puso ninyo kung bakit tayo nandito. Kasi sayang naman ang oras natin. Diba? Sino ba naglalaba ngayon sa inyo, Nay? Wala. Sino nagluluto? Wala kasi nandito kayo. Diba? Kaya nga gusto natin ng kongresong maayos para hindi na tayo yung makapamuhay tayo ng tahimik sana. Pero eto tayo ng People's Congress, eh may Congress naman. Diba? Okay. Ano ngayon ang kaibahan ng korupsyon ngayon sa dating korupsyon? Nandito na po tayo sa exciting part.
Sana nakikinig kayo. Ang korupsyon po ay hindi mawawala because man is corrupt. Tama po ba? We have fallen from grace and we're fighting so hard to get back into the Lord's good arms. Tama po ba?
Tama.
Ang korupsyon po, panahon pa ni Marcos Senior, bago pa niya. Tama?
Tama.
Kaya bawat administrasyon, laban tayo ng laban sa korupsyon. Pero madalas hindi natin pinatatalsik ang ating liderato. Bakit? I propose an idea. Kasi po may dalawang uri ng korupsyon. Parehong mali, pero may ordinary, may extraordinary. Tama po ba? Ang korupsyon po dati, may budget na ibababa ang gobyerno. Sa G A A, no? General Appropriations Act. Tama? Yung budget na yan pupunta sa mga department. May maglulustay. May magbibigay sa kapamilya. Masakit po yan sa bayan, pero ordinary yan. Kasi po, kahit tayo may binigay na pambili ng suka, yung iba po talaga hindi suka yung binibili, kundi droga. Tama po ba?
Tama.
Pero karaniwan po yan masakit man because man is corrupt. Ang pagkakaiba po ng korupsyon ngayon na pinag-uusapan na baka litong-lito na po kayo sa walang hiyang balita na paulit-ulit. Ang kaibahan po, nasa budget level na po ang korupsyon. Ano po ibig sabihin? Hindi pa nire-release, ninakaw na. Naintindihan niyo po ba yung diferensya? Kasi po dati pag-release, ninanakaw. Ang problema po ngayon, hindi pa nire-release, pinagparte-partihan na ng binoto nating lahat na tayong mga siraulo tayo. Oh, ah, aray daw. Hindi po ako, wala po to, walang campaign. Hindi po ako tumatakbo, wala akong makukuha dito. Ako po ay bumoboses para sa inyo. Kami po lahat dito bumoboses. Bakit po? Alam niyo po, hindi kami naniniwala sa ouster, sa pagpapatanggal ng Pangulo sa mga extra constitutional means. Kami po ay naniniwala sa konstitusyon. Nung isang araw nag-post po ako, dalawa lang naman ang choice natin eh. Baguhin na natin ang konstitusyon o sundin natin. Wala po sa gitna. Kung babaguhin na natin, pag-usapan na po natin, gumawa na tayo ng paraan. Pero hanggang yan ang konstitusyon na umiiral sa bayan natin, sundin natin. Pag nawala ang Pangulo, sino ang susunod? Vice President.
Alam niyo po, ito, singit lang, mga galing sa aking memory. Noong nineteen seventy-three sa Chile, nagkaroon ng kudeta. Winarak ang konstitusyon. Naglagay ng authoritarian rule. seventeen years pong namuno yung General Pinochet. seventeen years. Eh mabuti pang hayaan na natin si B B M dyan. At least in three years, alam natin tapos. Pag tayo ay naghunta ngayon, malay natin kung ilang dekada tatagal ang uupo dyan. Tama po ba? Kaya po kami, hindi kami advocate ng violence or ng mga overture na ganyan. Hindi ko nga alam kung bakit kami kinakasuhan ng inciting to sedition. Kami po ay naniniwala sa pagsunod sa konstitusyon. At pag napatunayan po na karapat dapat mag-resign ng Pangulo, aba, edi voluntary act na yun. At pag siya ay nag-resign, sino ang papalit? Ganun. Konstitusyon. Tama po ba? At meron pang ibang paraan, kami po ni Attorney Lambino at ni Attorney uh, Bobet Torreon ay magpa-file po ng petition, pero susulat muna kami sa mga cabinet members na patunayan po nila na walang serious illness ang Pangulo. Bakit po? Again, we are a democratic and republican state. Ibig sabihin, ang nagbigay ng kapangyarihan sa Pangulo, tayo. Pag may sakit na po ang empleyado natin, may karapatan tayong malaman kung bakit. Kung meron nga ba, kung serious ba yung nature ng kanyang illness. Tama po ba? Ngayon, kailangan nilang sagutin, totoo po ba yung sinasabi ni Ma'am Imee? Kapatid yun eh. Yung kapatid ko po, alam po lahat ng sikreto ko. Alam po lahat ng mga naging bisyo ko. Awa ng Diyos, walang droga. Kung totoo po, sana po, or kung hindi, sana po patunayan o pabulaanan ng mga cabinet members according to Article seven, Section twelve na nakalagay po sa Konstitusyon. Nakalagay po, in case of serious illness of the President, the cabinet members in charge of national security, foreign relations, and the chief of the A F P shall inform the public of the state of his health and shall not be denied access to the President. Nakalagay po. Ibig sabihin, silang tatlo may access sa Pangulo upang malaman, to verify or to debunk kung serious ang illness. Ang drug addiction, question, ang drug addiction po ba ay serious illness? Siyempre. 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 Papayag po ba kayo drug addict ang magpatakbo ng tindahan nyo? Oh. Ngayon, eto po ha, sa mga nakikinig sa Facebook, ayan na naman gagawa niyo ako ng chismis. Hindi po ako nag-i-incite, hindi po ako nag, hindi ko kayo ginagalit sa Pangulo, hindi po. Kami po dito, konstitusyon lang po, sundin po natin. Ano po ang mga kailangan natin sundin? Una yung sinabi ko, democratic and republican state tayo, sa atin ang kapangyarihan. Therefore, pwede nating bawiin. Tama?
Number two, pag umalis po si B B M, kung ano pa mang dahilan, ang susunod po, sino? V P.
Vice President.
Pangatlo, yung health po ng presidente, abay sabihin niyo po sa amin kung okay pa siya magpresidente. Eh, dumudugo yung gums. April nine, twenty twenty-five, nag-speech, araw ng kagitingan. May, may powder, may bleeding sa gums. Pwede naman po i-deny eh. Malay nyo, Johnson's lang yun. Pero sabihin po nila sa atin, bakit po? Kasi po meron tayong karapatan sa impormasyon. At sinasabi ko po ito, huli na po, magbababay na ako, ang dami pa magsasalita. Ang mga karaniwan pong pagkakamali ng gobyerno, pinalalagpas naman natin, sanay naman tayo magpaapi. Tayo yung bida, ang bida naman nagpapaapi talaga eh. Okay lang po tayo maapi paunti-unti sa ordinary corruption. Pero extraordinary po yung nangyayari. Yung mga binabaha po, mas madami pa sa ibang mga cases of genocide sa ibang bayan. They are wiping out races by their plunder. Ano po ba ang pagkakaiba ng mga tinirgas sa Germany? No? Ah, sa Poland actually. Ano pinakaiba ng mga tinirgas ng mga Nazi sa nilunod sa korupsyon? Wala! Wala po pagkakaiba. Meron ba? Patay pa din eh.